Mabuhay Pilipinas! Dito sa Boses ng Bayan, ang tinig ng mamamayan ay sandata ng katotohanan. Sama-sama tayong manindigan para sa bayan, laban sa katiwalian at kasinungalingan. Kaya kung ikaw ay Pilipino nagmamalasakit, huwag kalimutang i-like, i-share at i-subscribe sa channel na ito para sa mga makabuluhang update. Panahon na para muling marinig ang tinig ng taong bayan. Isang nakakagulat at nakakatuwang balita ang kumalat ngayon sa The Hague, Netherlands, sa gitna ng mga isyung kinakaharap ni dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte. Lumalabas na siya ay naroroon pa rin sa puso ng kanyang mga taga-suporta. Literal na makikita sa buong paligid ng lungsod, mula sa mga park, train stations, hanggang sa mismong paligid ng I C C Detention Facility sa Scheveningen. Nagkalat ang life-size standee ni Tatay Digong. Ayon sa mga Pilipino roon, hindi ito simpleng display. Ito ay simbolo ng pagmamahal, pagkilala at paninindigan. Sabi nga sa viral post, P R R D is everywhere, but more than anything, he lives in the hearts of Filipinos across the globe. At kung pagmamasdan mo nga, tila mas ramdam pa si Tatay Digong sa Europa kaysa sa mga kasalukuyang nasa pwesto. Ito ay hindi lamang pagkilala sa kanyang pamumuno, kundi isang malakas na mensahe na ang tunay na pagmamahal sa bayan ay hindi nakakulong sa propaganda o opinyon ng iilan, kundi sa damdamin ng mas nakararami. Para po sa mas malalim na talakayan ukol sa isyong ito, panoorin po ninyo ang susunod na video.